Ah, magandang araw mga kaplantito-plantita, kumusta po kayo? Ah, ako ay stop po muna sa pagpaplantito-plantita kasi maghahanap po ako ng project para sa mga sa mga bata. Wala dito. Ito po, parang sa mga arts ang gagamitin nila. Ayun, kailangan niya ng modeling clay, color red. Hanap tayo ng red. Red ba to? Color red, white, and brown. Yun ang kanyang kailangan. Hahanap tayo. Medyo kakaiba yung mga kukulay niya eh. Oh. Pero karamihan dito na nandito, ah, lavender, pink, ano pa? Ah, white. Ito may white, oh. White. Ayan.
Brown.
Brown na lang ang hinahanap namin. Tingin ka dito sa mga ganito, oh. Ano to? Black yata to eh. Pag ganito eh. Ayan.
Brown.
Tingin mo. Ayan, ang dami. Kaya naghahanap pa kami ng iba dahil yung ibang nandito ay incomplete. Wala sa kanila. Wala dito. Doon baka may sequence. Sequence na lang yung nahanap namin. Wala rito. Ayan.